So, hello sa inyo lahat mga ka-G G. Sa mga nagtatanong po kung anong ginagamit namin pambuhol na stick, ito na po yon. Yan, ganito po yung itsura na ginagamit namin ng stick pambuhol para hindi po manakit yung mga kamay namin sa paggawa ng yelo. So, ayan, di ba nakikita nyo, ang daming freezer na nakahilera. So, kung yan, lahat gagawa namin ng yelo, tapos mano-mano ang paggawa namin ng ice na kung parang mapuputol talaga yung kamay namin sa sobrang sakit. Kaya po nag-isip kami ng paraan para hindi manakit yung kamay namin at mas mabilis yung paggawa namin ng yelo. So, ganitong stick po yung ginagamit namin. Ngayon po, ituturo ko rin sa inyo kung paano siya namin gamitin. So, kapag natutunan nyo ito at na-master nyo, ay malaking tulong to para sa inyo. Promise guys, hindi kayo magsisisi. So, itong video na to ay ituturo ko lang sa mga interesado at saka naku-curious kung paano namin to gamitin. Kasi baka mamaya may mang bash na naman, nagsasabi, nagsasayang na naman kami ng oras para sa inyo. Kung may paraan po kayo na mas mabilis at mas maganda, doon na lang po kayo. Kasi po kami ay nasanay talaga sa mga ganitong ginagamit namin. So, simple lang po yan yung itsura niya. At ito ay gawa lang namin, hindi po namin to binili kung saan. Sariling gawa lang po namin ito. Bago ka pa lang sa channel ko, huwag kang mang-bash, kundi i-follow mo na lang at i-share yung information na to para matutunan din ng iba. Lalong-lalo sa mga nagbi-business ng yelo dyan. So, good na good ito para gamitin and nice idea. Pero kung may sarili ka ng paraan kung paano magbuhol ng yelo na hindi mananakit yung kamay mo, good na yon. Continue mo na lang at huwag mo na tong aralin. Sa mga bago pa lang po nakakapanood ng video ko, yung gamit po namin plastic ay eight by eleven, plastic labo po siya. Yan. Kasi po malalaki yung ice namin. So, ang gagamitin po natin plastic ngayon ay eight by eleven. So, ito yung stick, di ba? Iikot natin itong dulo na binuhol natin, tapos iikot natin siya. Tapos yung pag-ikot natin, hindi po siya patusok ng ganyan kasi mabubutas po yung plastic. Ang ikot natin ay pagilid. Yan. Pagilid. Tapos itong dulo ng plastic na to, yung hinawakan natin, ilulusot siya natin dito dito sa butas ng bakal, sa gitna ng bakal. At hihilain lang natin ng ganyan. Tapos nun, ayan na. Tali na, di ba? Isa pa ulit para sa mga hindi nakakakita. Kapag ganito na yung itsura niya, kasi di ba ganito naman ginagawa natin bago natin ibuhol yung, yung plastic, yung dulo ng plastic. Isa pa, iikot natin yung tong plastic dito sa stick. Yan. Tapos iikot natin yung stick ng isang beses. Dapat yung pag-ikot natin, hindi patusok, kundi pa gilid lang. Kasi para hindi matamaan yung plastic natin. Pagilid. Yan. Bagalan lang natin. Tapos, yan, nakita nyo na, nandito na ulit yung stick. Ito yung dulo, ipapasok natin siya dito sa ilalim. Sa ilalim ng stick. Yan. Kita nyo na, nakapasok na. Nandito siya galing, di ba? Yan, ito sa labas. Ngayon, ipapasok siya natin dito sa ilalim. Yan. Kapag napasok na natin lahat ng dulo, itong stick, hihilain natin palabas.
Okay, gets? Kapag nahila natin, sikipan lang natin ulit. Alam nyo guys, hindi pa talaga ako ganun ka-master sa paggawa ng yelo. Mas mabilis at magandang tingnan yung mga kapatid ko kasi ang bibilis talaga ng mga kamay nila kapag nagbubuhol ng tali. Mas mabilis kasi akong gumawa kapag mano-mano ang buhol. Kaso ang problema ay napakasakit naman nga sa kamay at halos talaga mamamaltos din yung kamay ko dahil sobrang dami din naman talaga namin ginagawa ng yelo. Kaya sa mga nagyayelo business dyan, kapag natutunan nyo to, malaking bagay ito, makakatulong to sa inyo.